Hello guys! Good day! Update ko lang po sa inyo ang aming garden. Ito na yung yellow bell. Ayan. Buhay na siya. Pero yung iba, hindi siya nabuhay guys. Pero yung iba nabuhay. Ayan. Tapos ito, yung mga munggo. Tapos may mga kamatis. Ayan. O, diba? Ang dami po niyang guys. Ayan. Tapos ito yung sili. Ewan ko na nangyari. <laughs> Ayan. Tapos, meron din ditong talbos ng kamote. Ayan, kinuha ko to nung nagulay ako ng talbos ng kamote. Kinuha namin doon sa farm ni Sis Jo. Tapos, ito yung tanglad. Tapos dito marami pang mga kamatis. At magdadala kami doon sa farm ni Sis. Tapos, ito yung dalawang papaya. Ayan. Ayan. Tapos yung mga talong. Ayan. Kung saan saan nakalagay. <laughs> Tapos yung kangkong, ito, munggo. Ayun yung malunggay. Tapos meron din ditong kangkong. Ayan. Ayan, no. Tapos may mga papaya pa din. Ayan. Tapos ito dito yung okra. Yan ko tinanim yung okra. Diyan. Tapos dito naman sa labas, meron pa ditong mga talong. Ayan. May mga talong. Tapos dito naman, ayan, papaya na naman. Tapos, munggo. Basta dyan sa labas, puro dyan mga talong ang tanim. Diyan ko nilagay. Tapos meron ditong dragon fruit. Tapos may sili. Meron na siyang bulaklak. Ayan, puro munggo yan. Tapos ito, papaya. Tapos munggo, papaya. Hanggang doon. Tapos ito, hulaan nyo kung ano to. <laughs> Ito yung sigarilyas. Ayan. Tapos ito yung okra. Hindi ko na tinanim dito lahat kasi dadalhin ko to sa farm ni Sis Jo. Tapos yun, may dalawang sayote. Tapos yung oregano, lumalaki na, ang dami na yung kanyang dahon. Tapos, tanim ako din dito ng kangkong. Tapos yung kamuting kahoy guys, tingnan nyo, oh, ang laki na. Oh, di ba? Oh. Ayan. Tapos dito, meron, ito sunflower pala to. Ayan. Sunflower. Ayan siya. Ayan, oh. Oh, diba?
Tapos ito, alam niyo na. So, madami na kaming papaya. Tapos, ito na naman, ang daming kamatis. Tapos, dito una ko siyang tinanim. Ayan. Gumamela. Ayan siya. Tapos, meron namang ano, pakwan. Ayan. O, diba? Tapos, andito naman yung talong. Ang galing. Tapos, ayun ang papaya. Diba? Wow. Pero yung bato-bato dyan, hindi pa yan tapos. Lalagyan ko pa yan. Tapos dito naman, nilagyan ko siya ng mga bote. Pag ganyan. Tapos hanggang dito yan. Dyan, papunta doon. Tapos, lalagyan ko dito ng, ito ilalagay ko. Ito. Tapos, pag napatag na siya, napantay na, lalagyan ko siya ng artificial na grass. Bibili ako. Doon sa malayo. Ayan. Ito dito, i-cultivate ko pa yan. Tapos, itutuloy ko itong mga bato dito sa gitna para daanan daanan. Ayan, meron din kami dito orchids. Tapos dito sa kanto, ayan, meron. Tapos dito, kaso lang ito guys is parang, hindi ko alam, matay na yata yan. <laughs> Ayan. Tapos yan, bawang. Tapos ito dito, meron ito ditong luya. Tapos ito, binhi ng talong. Tapos ito, syempre, para gumanda. Tapos yun yung talong, madami siyang bunga guys. Malalaki. Ayan, oh. Tapos meron din dito. Ayan. Diba? Ayan.
So, ayan, mga papaya. Ayan yung kabuuan ng aming garden-garden. Ayan. Ayan ah. Simula dyan sa kanto. Tapos, naway umano tong malunggay. Tapos, ito dito may tanglad. Tapos, malaki na dito yung papaya. Saan sinasabi ko sa inyo na sili. Ayan, ang daming bunga. Diba? Ano, Brenda? Ha? Ano? Yan yung aso namin dito, si Brenda. Ayan po. O, diba? Ang ganda, ang dami. Ayan. So, ayan, ito dito. Puro yan munggo. Nilagay ko sa gilid. Ayan. Ito yung malunggay. Diba? Malapit na siya. Ayan. Maganda ito pag lumaki na siya. Ayan. Yellow bell. So, ayan po yung update po natin ng aming garden. Thank you, thank you very much.